Vlog. Ako, sabi ko sa inyo, pag ako nag-vlog, totoo, hindi tayo nagbibiro. Kasi wala naman akong prank eh. Sa vlog ko, walang prank. Anyway, ang ingay mo na naman, no? Pag nagba-vlog ako, walang maingay. Kasi true life vlog eh. Ito nga pala, Sogo. Yan eh, mag-iiyutan, pupunta sa Sogo. Dito daan. Yan. Ayan ang parking. Oh. Sogo yan. Ako, galante ko. Pag nakakakita ko ng mga pulubi kamukha ni nanay. Oh, galante ko ha. 5 pesos na yun. Oh, ayos, di ba? Thank you na ya. Oh, ay. Dapat pala 2 piso lang. Teka na, kunin ko kayong 3 piso. Hindi, wag na, di ba? Tip ko na yun. Ako, 2 piso lang, eh, lima yun. Oh, nagalante. Nakita nyo, di ba? Ganun ang mga galanting tao kamukha ko. Kaya kayo, bibilib kayo sa akin. Nakita nyo, kung magpulubi na lang, 5 pesos, yun, napakagalante ko, di ba? Kaya sana na-enjoy kayo sa mga vlogs ko. Gusto nyo, libre ko kayong sago. Wag na, wala nang pera. Binigay ko dun sa pulubi. Thank you. Bye-bye. Love.